Yes, mga Kabokalbs, nandito po tayo sa simbahan parokya ng San Pedro Bautista, bayan ng Candelaria, para sa ika-2 taon ng pagdalaw ng Mahal na Birhen ng Caysasay.
February 25, 2024, ito po ang araw na muling pagbisita o pagdalaw ng Mahal na Birhen ng Caysasay dito sa bayan ng Candelaria, Quezon, partikular sa San Pedro Bautista Parish Church. Idinating dito sa Candelaria, Quezon ang imahe ng Mahal na Birhen ng Caysasay bandang alauna ng hapon. Bale, ika-42 taong pagdalaw ito sa bayan ng Candelaria. At sinundan ito ng banal na misa bandang alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Nang matapos ang misa, ay isinakay na po ang imahe ng Mahal na Birhen ng Caysasay sa karosa para naman sa gaganaping prosesyon. Short trivia lang po. Noong 1603, isang mangisda ang nagngangalang Juan Maningcad ang nakahuli ng maliit na estatwa ng Mahal na Birhen ng Immaculate Concepcion. Mga 10 kalahating pulgada ang taas sa kanyang lambat habang nangingisda sa tabi ng Pansipit River sa baryo ng Caysasay ng bayan ng Taal, Batangas. Nang makita ang kababalaghan ito, hindi alam ni Juan kung ano ang sasabihin o gagawin. Nagpatira pa sila sa harap ng imahen at nagsimulang manalangin. Kumalat ang balita at nang makarating sa bayan, pumunta ang kura at hukom sa bahay ni Juan. Nang makita nila ang magandang imahe ng Ina ng Diyos, lumuhod sila para ipagdasal ito at nagpasya na dalhin ang rebulto sa Taal, kung saan ipinagdiriwang ang isang engrandeng piyesta at hanggang ngayon ay patuloy na ipinagdiriwang tuwing Disyembre 8 bilang parangal sa Birhen. Bale, lilibot po ang imahe ng Mahal na Birhen ng Caysasay sa bayan ng Candelaria. Unang binagtas ng prosesyon ay ang Digala Street, puntang Di Valle. Tapos mismong bayan ay dumaan din ang prosesyon. Pagkatapos ay umikot sa Calle Ramos. Sobrang dami ng tao na nakiisa. May nakita akong pati mga bata ay nakikilakad, mga lolo at lola nagtiyaga din sa paglalakad hanggang sa makabalik sa San Pedro Bautista Parish Church sa saktong alas 6 ng hapon. At sa pagtatapos ng prosesyon ng imahe ng Mahal na Birhen ng Caysasay at sa muling pagdalaw sa bayan ng Candelaria ay nagkaroon ng maganda at magarbong fireworks display.